Karon sa badlaw atong ihulagway kaninyo ang uh, dalan sa Salakot. Gikan ko sa tumoy sa Salakot mga kasuyan. So nya gikuhaan ako og uh, video kini niyang agianan ngadto padong sa semento. So di ata dapit sa Lantaw. Suong na tayo ni niyang manggang dako mga kasuyan. Mo ni baliti dire. Uh, mo ni baliti dire kaniadto. Hawan man ni kaniadto mga kasuyan, makita gini mo ang baliti. Pero karon uh, wala na, wa na, di na makita ang baliti. Kay pwede na daghanang mga balay nga natukod aning dapita mga kasuyans.
Mm?
Nya paglampas na to aning baliti mga kasuyans, mao na pod ni diri ang uh, Aparis. Gitawag nila ni og Aparis kay mga Aparis daw ang apelyido ani ni ang nakapanag-iya ini ni ang lugar mga kasuyans hantod karon. So ginganlan ni sila og Aparis.
Wow.
So wala sila Amaris. O si Paris ra, walay Maris. Uh, nilampas na ta sa Paris mga kasuyan. So niya dihas unahan murag medyo siot kayo kay dunay uh, namatyan din ha. So atong paaboto na angkol nga mulabay, nagkiaki ay mampod ni siya oy.
Oh no!
So nakalabay naman siya, mulikoy na ta kay doon na tay pasahero nga nakarga. Muliwag na ta kay ang destinasyon aning duha mga kasuyan nga nitabikong sa ako ang uh, tricycle eskwelahan og puan. Hala, sige ato ni silang ihatod kay mao man ni ang ato ang uh, trabaho isip usa ka public servant.
Ah?
Pastilan mura tag konsihal kay public servant. So ni ana ta diri taliwa sa init mga kasuyans, ato na silang nahatod unya mulikoy na pod ta. Uh, mulikoy na pod ta, puan naman ni siya. Sos di pa ta kakuan kay na ni counter flow ako po nang kauban mga kasuyans. So huwato na to, to siya og uh, mo molakaw na kay musunod po ta. O, pabalik na ta mga kasuyans, nakakarga siya og usa, ako pod nakakarga og usa. So giangay-angay gyud panahon nga gibahin-bahin para dili lugi pod magdagan ba. May nang nay usa ka buok gatong kalo anang tapad nimo. Kay basig na ay magsige ka og dagan-dagan wa kay pasahero unya makal maalinggatan lang nimo nga dunay ni nagtungko sa imong bangko na mo nay kaambak nimo unya kay wa may ni para nimo. So padong na tangad to pauli sa Talomo area mga kasuyan, diri pa ni sa Solariga sa Maypuan. So padong na pod ta didto, gakarandang na pod ngadto padulong, ato na po ning ihatod ni ato ang usa ka buok pasahero ngadto sa eskwelahan kay mosundo siya siyahang mga bata kuno. So nahala mo man ni ang ato ang trabaho ug mo man ni atong propesyon sa kinabuhi kay mao naman lang ning mga skills nga nabilin sa ato.
Aside sa pagpanarbaho na to pangumpanya kaniadto, awa naman pod ta didto kay nabayra naman ta. O dinhi na pod ta. Magpabadlong na pod ta aning dalan ug magbudlas na pod ta aning init. Taliwa sa udtong tutok, ah, bahalag mura tag iro gisugba magngisi basta kay makakita lang tag gis. Bisag unsang klase sa trabaho, basta ma-enjoy lang ka og imo lang po nang ma-appreciate, ma-enjoy gyud ka, dili lang ka magmugot.
What?
Kay magmugot ka, wa gyud mo sakay nimo kay mahadlok man basig manghambat ka.